Hello, good morning mga Lods. Naghahanda tayo ngayon para sa ating lambat para tayo makalaot mamayang hapon. Kasi kagabi ang lalaki ng mga alon. Hindi kami nakapalaot, hindi kami nakapanglambat doon sa laot. Ito pala yung mga lambat ko mga idol, oh. Ito, mahuhuli nito mga ano lang, hindi masyadong malaki. Pang ano lang, tawag sa amin escogido. Mga pulang isda ang mahuli dito. Saka yung tawag sa amin matambaka. Saka anduhaw. Mahuli nito. Ano to eh, city. City yung ano, city yung mata. Tsaka 0, 03, 03 yata itong ano, nylon. 03 yata o 03. Tapos 50 mata. Mahigit sandali pa lang. Mas maganda yata yung ano, mas maganda yata yung 100 mata. 100 mata yung ano para makahuli ng marami. Ang tawag sa amin dito, anduhaw. Kasi maraming anduhaw sa amin eh. Pero sige lang, baka sa susunod maka-income tayo sa ano, income tayo dito sa pangingisda, makabili tayong bagong lambat. Kasi matagal-tagal na tong lambat na to eh. Siguro nasa ano na, 6 na buwan na. Oo nga, mga 6 na buwan. Ano? Saka ano, meron akong ano dito, mga pangmalakihan na ano, pangmalakihan na huli. Pangmalakihang isda to. Ito oh. Ito, pangmalakihan to. Hindi pa namin nalagay kasi ano, malakas pa yung alon. Ito yung ano niya oh, yung palutang niya. Mahal to. Kaysa ano, kaysa guma. Pero marami na akong nahuli nito. Hindi niyo pala nakita kasi bago pa lang ako dito sa channel na to. Pero kapag ka makahuli ito, ano, malakihan talaga. Kasi ang tawag sa amin ito dito sa Bisaya, ano, marka bahala. Ayan tawag namin. Ito yung ano ko, malaki ito. Hindi basta-basta mahila to. Ayan, oh.
So mamaya prepare namin to. Prepare namin to para ano? Para makalaot kami mamaya. Dol, pahingi naman ng konting pabor, baka pwede niyo akong i-subscribe, si like man lang. Thank you.